Lalo sa gabi, pag yung umaga, hindi ako makabangon. Hirap-hirap ako. Hindi ako maabot.
Pag umuupo kayo sumasakit.
Oo, umaabot na dito yung sakit.
Sige, higa kayo kung nasasaktan kayo. Higa na kayo. Higa na kayo.
Masakit.
Nagpa-therapy na siya, wala rin.
Ano yung masakit?
Sige po. Sige, higa lang kayo. Kung saan kayo komportable, doon muna. Kasi marami pa itong paliwanagan. Sige, higa kayo. Doon kayo sa komportable. Baka kasi... Sige, higa kayo. Yan, komportable? O yan. Kasi mag-explain pa tayo eh. Doon para hindi naiirita si nanay, nasasaktan siya. Ito kasi, base rito sa lumalabas sa x-ray nyo, meron siyang tinatawag na, dito natin makikita, spondylolisthesis.
Mm.
Ano yung, paano ko makikita yung spondylolisthesis? Dito kasi, oh, yan oh,
Sumasakit talaga sa may balakang ko.
sa pinakababang baba, umadjust na oh, ang layo na.
Likod, balakang.
Parang lumiit yung ano ni ma'am. Okay. There is anterior displacement of airfall over L5. There is exaggeration of the lordotic lumbar curvature. Line of weight bearing falls anterior to S1. Spondylolisthesis grade 1 level L4 L5 lumbar instability. Ngayon, yung ganito kasi mami, ilan taon na kayo mami ngayon?
57 na ako by March.
57. Bata pa kayo. Bata pa kayo. Pero ang nangyayari rito sa ganito nyo, hindi na kasi to, yung vertebrae natin na parang nauubos, hindi na po yung ano eh, hindi na po yun sabihin natin ganito kalaki yung vertebrae natin, ganito, yan. Sabihin natin ha, example lang ha. Once na parang napupudpud yan, lumiit siya ng ganyan, hindi na po yun umaangat ulit ng ganun.
Ano?
Vertebrae yan ha, kasi iba yung disc ha. Kasi yung base rito sa nakikita ko. Pansin nyo to ha, yung sinasabi ko yung parang kwadrado. Yan ang mga vertebrae. Tignan nyo rito, parang maliit kumpara rito sa kasunod. Yan yung sinasabi ko. Parang nagkaroon ng mga compression to si ma'am na ano eh. Base rito sa image dito. Okay.
Hindi request nga pong magpa-MRI ako eh, medyo wala pang pang-pa-MRI.
Kaya nga medyo mahal ang MRI, mami.
Kaya nga po.
Pero kahit papano ha, yung x-ray, salamat sa nag-x-ray sa inyo. Bibihira kasi yung ano, bibihira yung bibigyan ka ng magandang impression. O dahil kasi kitang-kita na. Hindi, kasi meron ako nakita, ibang x-ray. Wala, no dislocation, no fracture. Walang kapaliwanagan.
Ah, may ba dyan nakita dyan?
Eh, ito yan, spondylolisthesis, madaling intindihin.
Kwadrado.
Madaling intindihin kung yung tumitingin, hindi marunong.
Eh, nagpa bone setting.
Sige, ganito po yan, mami. Ito kasi, kahit magpa-bone setting ka rito, normal pa yan na may mararamdaman kang masakit.
Pero pag na-timingan na naiuusog na maganda yung tinatawag nating mga capsule joint, facet joint, kahit papano, kasi sa pag-upo ni Mami, masakit kaagad eh. Dapat yun kahit papano, ba, kaya na. May pain siya pero
Ah, masakit. Parang lumalapad.
hindi naiipit kasi yun ni Mami.
Kasi dati wala tong hita niya, ngayon grabe.
Dati hanggang dito lang yan eh. Nung itong February, oh, hirap sa umaga. Hirap na akong tumayo hanggang dito na.
Mami, syempre patagal ng patagal, paipit na ng paipit yung tinatawag nating sciatic nerve.
Ayun nga.
Ngayon, yung blood circulation, abot yan hanggang paa.
Kaya masakit, hirap tumayo.
Oo.
Pag
Ngayon, kailangan, syempre, sabi nyo nga, nagpapabounce kayo, wala nangyayari. Bibili kayo ng ano, medyo mahirap-hirap kasi to sa totoo lang. Hindi kaya to ng mga basta-basta lang. Tutulungan nyo pa ako ng ano, bumili kayo ng ano, para sa lumbar instability nyo.
ng ano yung, ay yung, ay yung sinasabi ng Doktor Nieto nga.
Brace. Eh, sinasabi na sa inyo, doktor, kasi sasabihin ko rin sa inyo yan kasi once na may spondylolisthesis kayo, grade 1 pa lang to. Once na yumuko kayo ng alangan dito, magiging grade 2 yan.
Yung naging 5 na nga. Di ba? L5 na yan.
Hindi, iba yun.
Ay ba yun?
Iba yung spondylolisthesis grade 1, iba yung L5.
Ah.
Ang L5 meaning, yung level nito, L1, L2, L3, L4, L5. Yun yun. Pero yung spondylolisthesis, ang pag-urong nito.
Yung pag-uwi.
Okay? Sige. Okay.
Ay,
Alin yung mas masakit? Kanan, kaliwa?
kaliwa.
O sige, alisin nyo yung glass nyo. Baka mabasag yung ano.
Pa, hawakan mo muna.
Tagilid kayo rito. Pag ganito sa akin. Sige, dahan-dahan lang. Sige, dahan-dahan lang. Sakit? Sige, kaya ko kayo pinaano kasi yung pag-upo ni Mami, ano na siya eh. Roy, massage mo muna, Roy. Para yung mga espasam muna kahit papano. Okay lang kayo sa ganyan. O sige, dyan lang muna kayo. Doon tayo sa mga pinaka magagandang posisyon muna. Tsaka na natin babago-baguhin pagkatapos ng adjustment. Kaya nga eh, no, sa kirot na ng kirot. Sige. Relax lang kayo. Ganyan lang. Babaguhin natin yung posisyon. Relax lang ha. Huwag lalabanan ha. One more. Last one. Kabilang side.
Aray.
Sige.
Dahan-dahan.
Sige, dahan-dahan lang. Eh, huwag nyo kayong magmamadali.
Galing, masakit.
Sige, dahan-dahan lang. Yan, okay. Kailangan nyo, pagka na-treatment kayo, bumili kayo ng brace sa balakang para sa paglalakad nyo kahit papano. Kasi yung mga yuko, yung simpleng yuko lang, yung ganyan, may pupulutin lang kayo.
Mm. Oo, ganun nga.
Sakit na yan eh.
Pag bigla
Kailangan nyo po kasi maintindihan. I-type nyo yung nakalagay doon, ya, sa impression, spondylolisthesis. What is spondylolisthesis? Para meron kayong personal knowledge about sa nangyayari sa balakang nyo. Kasi hindi pa si Ma'am Senior. Pag nag-senior pa kayo, meron pa tayong tatawaging degenerative change na. Kasi umiidad tayo. Mas magiging agresibo yan. Kaya nga, sa tulong nung ano, kahit papaano, naka-establish siyang ganun, hindi siya basta-basta na nagagalaw ng pababa at paliyad.
Masakit.
Pwede yan sa inyo yung pa-squeeze. Pwede yan. Kaya ng ginagawa natin, paano nito? Relax lang ha. Okay, tihaya ka. Tatractionin na kita kagad. Sige.
Tupiin niyo po yung dalawang tuhod niyo. Dahan-dahan niyo po itaas.
Yun.
Okay po.
Sige, straight nyo na yung paa nyo. Sige, lagay sa tiyan yung kamay. Lagay sa tiyan yung kamay. Relax na. Inhale. Exhale. Diyan lang muna kayo. Gaya ng sinabi nyo, sa inyo rin galing, nagpati-treatment na kayo, nagpapa-bone setting na kayo, nagpapa-chiro na kayo. Bakit hindi umaano? Hindi po yan kaya ng isa lang. Hindi po yan kaya ng isa lang. Ang gagawin dyan, sasanayin yung ano nyo, sasanayin yung ano, kumbaga, therapy nga eh. Therapy. Pero ito, pag nangyari, kunyari, di yan, katulad yan, in-adjust ko na kayo. Pag kaya nyo, huwag kayong bumalik. Pero kung hindi nyo kaya, bumalik kayo. Tapos, kailangan nyo makabili ng ano.
Yung
Kailangan nyo yun, yung back brace na tinatawag.
back brace.
Para pag naglalakad kayo, kasi nakakatayo pa naman kayo, namamanid nga lang. Okay? Pero, sa tulong nung adjustment doon, pag naayos yun doon, mag-aano yun, dapa kayo. Inuna ko lang yung traction para kahit pa paano lumuwag ka agad. Sige, dapa kayo. Binaliktad ko yung combo. Tinraction ko kagad para kahit pa paano makabiling-biling si mami. Sa pag-upo kasi hirap na siya eh. Okay lang kayo dyan?
Mm.
Sige, okay lang kayo ha. Okay, relax lang ha. Huwag lalabanan ha. Meron na rin problema yung dito nyo, mami oh.
Yun nga.
Ha?
Masakit lagi din yan.
Sinabi sa inyo na to? Ito pa oh.
Masakit po lagi yan.
Kaya siguro ang ipinay-MRI sa inyo buong spine. Kaya hindi nyo kaya.
Ano po, meron na po akong request kaso wala pa pong pang ano.
Oo, ito oh.
Panggastos.
Nag-protrude na rin pala siya, mami oh.
Diyan, masakit din yan lagi.
Ito, masakit din.
Oo.
Siyempre, malalaman ko kagad. Hali, ka sir, para malaman mo kung ano yung sinasabi ko, kung ano yung nag-protrude. Yan, oh.
Masakit din yan.
Yan, dapat yan, may kanal.
Mm.
Tingnan mo yung sa akin, oh, yan, liliat, oh, ganyan pa ako.
Oo nga.
Ganunin mo yung likod ko.
Oo.
Kahit yun sa'yo, ayan o, may kanal.
Masakit nga lagi.
Meron mang angat yan, pero hindi sobrang angat na angat. Pag angat na angat yan, may mga spinal nerve yan, kikirot-kirot yun, yung sasakit-sakit kasi nakaangat na rin.
Masakit nga.
Sakit na rin, kaya pala.
Pag alas masakit nga.
Sige. Sige, ayusin din natin yan. Relax lang ha. Relax lang. Sakit din pala to eh. Relax lang. Okay, huwag lalabanan. Inhale, exhale lang. Sige.
Relax.
Okay lang.
Okay na.
Naku po, pagkaedad nyo pa lalo. Maging agresibo pa yan lalo.
Umaga pa lang.
Yung tatawagin natin sign of aging pa lalo. Di ba? Alam niyo naman, kahit normal, basta umiidad.
Meron nga.
Sasabay na yan. Pero,
Mga manghihilot ng mga ganyan, nag-aalay.
yun po talaga kasi makikita ron. Kaya kita mo sabi ko sa inyo. Talagang yan ang tinututukan kong ipaliwanag sa inyo kasi hindi yan basta-basta. Kasi kahit doktor, hindi yan basta-basta kaya eh. Kasi may expertise ang doktor. Pero yung tinatawag na mga chiropractor, yan ang talagang nag-a-adjust ng buto.
Anim na ano ako eh, therapy wala rin eh.
Inanim na session kayo niyan, o wala rin.
Opo, anim. Three times a week.
Eh, sige. Relax lang. 3 times a week, bugbog sarado kayo nun.
Mm. May traction pa, wala rin.
Wala rin. Grabe, no? Isipin mo, yun eh, sila.
Hindi pa siya ganyan kagrabe nun, ha.
Hindi pa ako
Ito na kasi yung ano, yun na kasi yung talagang pang-bone setting talaga, chiropractic. Pero kung naanim na kayo,
Dati yung
Wala rin nangyari, no? Masakit na.
bahala na, ako nang bahala.
hindi pa namamanhid ang paa niya noon. Eh, ngayon, namamanhid na.
Ngayon, umabot na sa paa.
Kasi nga, sir, tuloy-tuloy na yung compression, hindi talaga naayos eh. Pag na-compress yan talaga yung dugo natin, yun na yung pagka naiipit ang dugo natin, mamamanid yun na po yun.
Masakit. Grabe.
Okay? Ma'am, tihaya kayo. Tihaya. Sige, tihaya.
Mm.
Oh, kahit pa paano, mukhang nakakapihit na kayo.
Medyo nabawasan.
Kailangan lang nito. Kailangan lang nito talaga. Brace.
Lami ka.
Wala pa yun, hindi pa nakakontak eh.
O, pagtatayo kayo, tagilid muna.
Tinatawagan ko. Ah, baka mamaya, sa Permi ko, tinatanong si Tita Rosie.
Dito kayo tumagilid, dito kayo. Yan ang masakit, di ba? Yan ang ipitin nyo. Tandaan nyo, dyan kayo palagi tatayo.
Sa Permi.
Lalagyan naman ako dito, pero pag masakit dito ako sa kabila,
Yan, tama yan.
Oh, okay, sige, sige, sige.
Tubig.
O, sige.
Aray ko,
Kausap ko kahapon eh.
Tukod niyo yung siko nyo, baba nyo to.
ganyan.
Okay.
Masakit.
Okay. Sige. Tapos, ganito. Di ba, nakaupo kayo sa sopa. Pag nasa bahay lang kayo, kasi hindi naman natin kailangan ng 3 times a day eh. Ang interval niyan is once a week. Sir, halika. Turuan ko po kayo ng gagawin sa bahay nyo. Ay, di. Sige, tapat kayo, tapat kayo. Diyan ka na lang, sir. Ma'am, pag ganun ka. Yan, pag ganun ka. Gaganituin mo si ma'am mo para kahit papano, sa bahay nyo pa lang, nagkakaroon na ng changes. Sige, diyan ka lang. Yan.
Nakakakilo siya ngayon.
Makakakilo siya. Tsaka,
Oo, pero masakit pa rin din.
Oh, hindi mo ako pagbiglayin. Normal.
hindi, ang ibig siguro sabihin ni sir, mas kaya mo nang kumilos kaysa kanina.
Kanina,
Kanina kaya kayo pinahiga nung nakaupo kayo ng aray, aray, aray.
sumisigaw ka kanina.
Sumisigaw.
Kanina pag umaga, aray, napapaganon akong bigla.
O ngayon, kaya na.
Medyo, pero andito pa rin yung
Hindi po yan agad mawawala. Hindi, kaya tinetherapy, hindi po yan kagad mawawala kasi nasa severe moment kayo. Ang mahalaga, natanggal natin yung pagkaipit, nakakaupo kayo ng ganyan. Ngayon, ito yung sinasabi ko. Sige, abutin mo yun. Hawakan mo siya rito, sir. Di ba? Hindi, hindi, tama. Ako lang muna.
Sige, sige, sige.
Panoorin mo lang ako. Diinan mo yung legs niya. Sige, abutin mo yun. Dalawang kamay. Yung dulo, yung dulo, yung dulo. Sige, abutin mo. Yan, okay? Kabila naman. 1, 2, 3. Ganun na. Sa kabila naman. Kabila naman. Abutin mo yung kabilang dulo. Doon sa kabilang dulo. Oh. 1, 2, 3. Okay, balik.
Ilang beses yun.
Tag-isa lang. Kara-araw. Tapos, bumili kayo ng pau.
Isang beses.
Ganunin mo lang. Roy, akin na yung pau.
Ay, yung powder mo.
Turuan ko kayo ng ano, diskarte. Para kahit papaano, kaya nyo na. O, di ba? Ganyan. I-shuffle-shuffle mo lang ng ganyan. I-shuffle-shuffle mo lang. Parang ganyan, oh. Hindi mo na kailangan din. I-shuffle-shuffle mo lang ng ganyan. Kasi, baka mamaya gabay-gabayan mo pa, naiipit. Hindi yung totoo. Hindi nyo kaya yun. Ganyan-ganyanin nyo lang.
Ganun lang.
Ganyan-ganyan nyo lang. Tapos, ma'am, kung kayo naman ay nakakatayo, sabihin na natin, uy, gumanda na yung pakiramdam ko ah. Tayo. Tinuro ko yun sa'yo, nakaupo. Ito naman pag nakatayo ko. Sige.
Ano?
Parang nagsusumba. Up.
Ay, paano? Aray ko, masakit.
Baliktad eh.
Paano?
Yung tuhod mo, ituhod mo pa ganon. Sige.
Ganon.
Sige.
Ganon.
Papunta roon.
Hindi, tumuhod ka pa ganon.
Papunta roon. Papunta roon.
Ganon.
Huwag pa diretso.
Ay, pag ganon.
Yan, okay, isa pa. Wait, 1, 2, 3. Kabila.
Ganyan.
Ikaw naman.
1, 2.
Hmm.
Okay, yun lang. Okay, upo ka ulit.
Araw-araw.
Ganun lang. Kailangan mo lang ganun. Tapos, i-take nyo yung mga medicine nyo para mag-regenerate ulit yung tinatawag nating mga...
Ano lang yun sa buto. Tapos ang nireseta sa akin yung sa tiroid nga 'pag matunog.
Kaya nga, ituloy nyo lang po yun. Sa tulong ko, sa tulong nila. Kasi hindi nga umuubra eh. Kasi wala pang adjustment ng maayos. Ngayon, may adjustment. I-take nyo yun. Okay? Sumakit siya ulit? Balik ka. Ako magbalik. O higa ka ulit.
Dapa.
Hindi, tagilid lang. Madali lang naman niya ibalik. Ganito lang din yan, di ba? Yan, patagilid na yan. Yan din yung pag... Oh, oh. Yan din yung, tingnan mo, picturean mo ako nakatagilid.
Ah.
Yan din yun, oh, nakatagilid kayo.
Tapos
Pahiga lang yan. Siyempre, tayo nakatayo. Yan din yun, oh.
araw-araw ganyan talaga isang beses.
Paggising na, sa umaga, di ba hirap siya sa umaga?
Ilang beses, oo, pagtayo, pagtayo.
Kunyari, hirap ka pa talaga sa pagtayo. Ganun mo nang gawin mo yung nakaupo.
Ah, tatlong beses gano'n para bumalik.
Okay.
Ano talaga
Sige, upo ka ulit. Tingnan mo kung nakakatagal ka na naman sa upo. Yan.
Ayos naman, pero meron pa din naman kahit papaano.
Okay? Hindi po yan talaga masisiro-zero yung pain. Sugat po yung disc nyo eh. Pero ang mahalaga, oh, mas kaya. Ay, anong gusto nyo? Ibalik natin sa hindi kayo makaupo? Puro nakahiga lang.
Kailangan pala makabili ng back brace ano, doktor.
<laughs> Yes, bumili kayo nun para
Meron ka, di ba?
Ha?
Meron kayong kulay blue?
mag-establish yung...
Iba yun, mahal yun, back brace nasa 3 plus, depende.
Oo, yun, ganun.
Kasi may likod yun, may ganun yun eh.
Kailangan yun. Ay, hindi, kahit kung wala yung ganun, yung dito lang muna.
Meron siya nun eh, yung kulay blue eh.
Meron ako yung itim, yung may heater, parang gano'n.
O yun, pwede muna yun.
Pwede na eh, ganun dito yun.
Oo.
Ano yun? Dito pa, buong maghapon?
Basta ikakabit nyo. Oo, kabit nyo yun.
Pagka,
Tatanggalin nyo yun pag matutulog.
Ayaw niya kasing gamitin, pinapawisan daw siya. Ayaw siya.
pinapawisan ako.
Eh, paloob nyo sa damit. Paloob, eh.
Ah, sa bahay, pag gaganon ka lang.
Ayun, oo. Kahit magkakapit
Oo. Yan, nakaganyan ka. Eh, ano yun mo? Kumbaga, naiilang ka kasi may nakakita ng gano'n. Eh, hindi ka na nga makalakad. Eh, ano bang gusto mong gawin? Yung na...
Hindi, ang inaano niya yung pawis, pinapawisan daw ng upo.
Eh, paloob mo sa damit. Eh, nandyan yung damit.
Oo.
Paano ka papawisan?
Ganun lang ang gawin mo, ipaloob.
Nasa labas siya.
Eh, nakadamit kang ganyan, tsaka mo ikakabit.
Okay? Yan!
Tapos araw-araw gaganon yung compress, gaganon.
Oo.
Tapos exercise.
Ayun lang. Tapos, haplusin mo ng pau yung dito mo, ha? Okay? Thank you.
May pao ka ba sa bahay?
Wala.